Maraming sakit ang naidudulot ng kulang sa tulog. Una na dyan ang pagtaas ng presyon, pagtaas ng kolesterol, pagtaas ng risk ng diabetes, stroke, obesity, at heart disease. Natitrigger din ang acid reflux at vertigo. Nakakaapekto din sa utak, kaya yung memorya humihina. Nakakaapekto din sa mata. Kapag puyat palagi, humihina din ang paningin natin. Ang stress levels at anxiety levels ay lalong tataas. So, ano ngayon ang kailangan nating gawin? Baguhin ang lifestyle. Marami tayong habits na ginagawa araw-araw na siyang nagpapahirap sa ating pagtulog. Kasi marami dyan ang sabi, putol-putol ang tulog ko, o di naman kaya mababaw ang tulog ko, o di naman kaya nahihirapan akong makatulog sa gabi, yung, yung hindi mo makuha-kuha yung tulog mo. So, anong lifestyle ang kailangan natin gawin na i-adapt sa araw-araw? Una na dyan ang pag-exercise. I-exercise natin is, yung recommended amount is one hundred fifty minutes a week. So, i-divide mo na yan. Pero, kung kaya mong twenty to thirty minutes of walking every day, yan, napakaganda yan sa katawan natin kasi nire-regulate niya, nag, nag-help na i-regulate ang mga hormones sa katawan, nile-lessen niya yung mga pag, pag-produce ng stress hormones, kaya nakaka-relax yan sa isipan at katawan natin. Pangalawa, huwag matulog na busog. Dapat three to four hours before bedtime, nakakain ka na para yung stomach mo ay magre-relax din. Kasi kapag tulog ka tapos yung mga organs mo ay busy, hindi nakakapag-repair ang katawan ng maayos, kaya pagod na pagod ka sa umaga. Pangatlo, kailangan i-adjust mo yung time mo sa mga gadgets. Three, ano, one hour I should say, one to two hours before bedtime, kailangan itanggal, itanggalin mo ang mga gadgets sa harapan mo, kagaya ng, you know, yung cellphone mo, iPads mo, o di naman kaya yung panunood mo ng T V. Tapos, matulog ng tamang oras. Ano ba yung tamang oras? Kailangan nine o'clock or nine thirty nakahiga ka na para pag ten o'clock, matutulog ka na. Kasi yung katawan natin, nagre-repair yan between ten until three o'clock in the morning. Kaya kung ikaw ay hindi patulog ng ganong oras, ng mga oras na yon, asahan mo kahit eight or nine hours pa ang tulog mo. Kung natulog ka naman ng three o'clock in the morning or two o'clock in the morning, pagod ka pa rin pagising mo sa umaga. Tapos, Um, kapag nakahiga ka na, oh, ito pa pala, mag-warm bath ka. twenty minutes na warm bath ay nakaka-relax sa isipan natin. Ngayon, kapag nakahiga ka na, patayin mo ang ilaw. Dapat dark room. Yung dark room natin is ini-stimulate niya yung pag-produce ng natural na melatonin. At yan ang kailangan natin para makatulog, di ba? Yan, dapat dark. So habang kinukuha mo na yung tulog mo, nakahiga ka dyan, mag-deep breathing ka na. Into the nose and out through the mouth for two minutes. Habang nagdi-deep breathing ka, mag-meditate ka na rin. Isipin mo na yung mga magagandang uh, experiences mo sa buhay o di naman kaya i-drift away mo yung, yung isipan mo, i-empty mo sa mga garden, mag-imagine ka ng mga gardens, mga ocean, mga ganyan, forest, something relaxing. Pagkatapos niyan, magdasal ka na. Yung pagdadasal mo, yan ang pinaka-importante na gawin mo gabi-gabi. Kasi walang ibang makakatulong sa'yo kung hindi yung nasa taas. Kahit ginawa mo lahat yung mga una kong sinabi, kung hindi ka nagdadasal bago matulog, hindi kompleto ang himbing ng tulog mo. Ayan, pakashare na para makatulong sa iba.